Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, sa nakaraang episode ng ating gabay, nababanggit natin, tinalakay natin ang hinggil sa Eukaristiya. Sa pagkakataong ito, ay ating ibabahagi ang isang batang-batang nagiging santo ng ating inang simbahan. Sa murang edad, nagiging martir, napatay ng dahil sa Eukaristiya, at siya ngayon ay isa sa mga nakikilalang santo na siya ang tinatawag na martyr for the Eucharist. Nagpakamatay ng dahil sa Eukaristiya, kaya siya nagiging santo. At siya ang dapat magiging inspirasyon ng ating mga kabataan, lalong-lalo na ang ating mga altar servers, lalong-lalo na ang mga kalalakihan na sana sa pamamagitan ng kanilang pagiging altar servers, yayabong ang kanilang bokasyon sa pagkapari dahil sa ngayon, kailangan ng ating simbahan ang karagdagang mga kaparian. Maraming parokya, napasyal tayo sa isang diocese, halos lahat ng kanilang simbahan, isa lamang ang pari. Iisipin mo, magbihis ang pari, biglang may darating na patay. Totoo ito. Isang diocese, huwag na nating banggitin. Napasyal tayo at kitang-kita natin. Napakaraming simbahan. Kasi nanggaling tayo, matagal tayo doon sa lalawigan yan. At after some years, nagkakataon tayo ng oportunidad na makabalik tayo doon. So, nang mapunta tayo sa mga simbahan doon, Pinakausap natin si Father at isa lamang ang kanilang mga sagot. "Nag-iisa lamang kami dito, brother. Mabuti ka pa, marami kang assistant. Marami kang anak na mautusan kung nangangailangan ka ng tulong. Kami dito, patay, kasal, binyag, hindi namin alam kung saan namin ilagay ang aming mga sarili, pero hindi kami dapat magreklamo. Ito ang napili naming tawag sa amin, tumugon kami sa tawag ng Diyos." So, mga kagabay, pakinggan ninyo ang ating konting salaysay hinggil kay Saint Tarcisius of Rome. 12 taong gulang noon si Tarcisius. Isa siyang akolito o yung tinatawag na altar server noong 13th century, ika-13 siglo, 13th century, saan di ito ang kalakasan ng pag-aresto, pagpatay ng mga Kristiyano, ng mga pagano, mga Romano. Dahil noon yumayabong ang Kristyanismo at nais itong masupil ng mga pagano, ang mga Romano, kaya pinapatay nila ang mga Kristiyano. Ngayon, ng panahon na yan, si Saint Tarcisius ay isang akolito. 12 years old. Batang-bata. Ngayon, nung kapanahonan na yan, yung mga nakakulong sa iba't ibang mga kulungan, dinadalhan ng palihim ng mga pari ng Eukaristiya, ng hostya, para makapagkomunyon. Doon sa catacombs ang mga Kristiyano nagtatago. Yung catacombs, yung libingan ng mga pinapatay ng mga Kristiyano sa Roma nung kapanahonan na yan, 13th century. Isang pagkakataon, walang mga diakono na, alam mo yung mga diakono, yun ang mga gustong magiging pari na hindi pa ganap ang pagkapari. Deacon. So, hindi pa sila ganap na makapagmisa. Maaari silang mag-assist ng mass, parang practice teaching, gano'n din. Practice preaching. So, itong si Saint Tarcisius, dahil siya isang akolito, pinagkatiwalaan ng mga pari na siya ang magbigay sa mga kulungan, sa mga nakakulong, ng siya ang magdala ng Eucharistia upang sila ay magkomunyon, sapagkat kung makita ang pari, eh, papatayin ang pari.
Ang nangyari, habang naglakad si Tarcisius mula sa katakomb, papunta sa mga kulungan, saan may mga gustong magkomunyon, niyaya siya ng mga kabataan na noong mga panahon niya nasa kalsada, na ang karamihan mga pagano, pero kakilala ni Tarcisius, sapagkat itong si Tarcisius ay mahilig sa laro. Mahilig maglaro, siyempre 12 years old. Ngunit ng panahon na yan, tumanggi si Tarcisius. At napansin ng mga kabataan na yun na may nakatalukbong na talagang ipinagtanggol ni Tarcisius. Kaya nagkaroon sila ng masamang isip. Lalo-lalo na ayaw maglaro ni Tarcisius na dati niyang ginagawa kung yayain siya. Sapagkat kilalang kilala si Tarcisius dahil isa na siyang akolito. Nagsisilbi sa banal na misa. Makita natin sa misa, ang daming mga ano, may mga babae na. Pero nung panahon na yan, hanggang sa panahon ko nga, na ako nga ay naga-altar server, walang mga babae nga altar server. Puro mga lalaki. Hindi ko lang matandaan kung anong taon nagsimula na pati mga babae pwede na magiging altar server. So yun ang nangyari kay Tarcisius. Ngayon, sa galit ng mga kabataan, binugbog nila si Tarcisius na hindi talaga kumilos, niyakap ang kanyang hawak-hawak, marahil yun ay kalis, yung nilalagyan ng mga ostya na katawan ni Kristo. So pinoprotekta niya. Bugbog sarado. Mabuti nga lang daw at may dumating na mga Katoliko na siguro papunta sa katakomb o ano, naawa, nagtakbuhan yung mga bata. Pero bugbog sarado na si Tarcisius, ngunit mahigpit pa rin niyang niyakap ang Eukaristiya. At siya ay isinugod sa ospital, ngunit huli na ang lahat. Bugbog sarado na, sinipa, pinadyakan, sinuntok, sinampal, kung ano-ano ginagawa. Tulad ng ginagawa ng mga Hudyo at mga sundalong Romano kay Kristo nung siya ay pinarusahan kuno. Sa madaling salita, namatay si Tarcisius. At dahil nga sa siya ay namatay ng dahil sa Eukaristiya, madali siyang nagiging santo nung kapanahonan niya, 12 years old. Kaya sa puntong ito, mga kagabay, lalong-lalo na kayong mga altar servers, lalong-lalo na yung mga kalalakihan.
Mahigpit ang pangangailangan ng mga kaparian. At sa aming kapanahunan, marami ang nagiging pari na nagmula sa mga akolito. Sapagkat dito sa pagiging altar server, kaya pag makakita ko ngayon ng altar server, binibigyan ko ng inspirasyon. Dahil talagang hindi ka man magiging pari, at least nasa iyo yung kabanalan na kinakailangan ng Diyos. Huwag naman yung nagbanal-banalan, nagsanto-santuhan. Yung totoong kabanalan na nasa iyong puso. Sana kayong mga altar servers, muli nating panawagan, o kayong mga parents, itulak niyo na magiging altar servers ang inyong mga anak. At sa ganun, mapamahal sa kanila ang Eukaristiya at baka marami ang magpapari mula sa kanilang hanay. Kaya magiging idolo at inspirasyon si Saint Tarcisius.